Mga grado ni Fyang sa school, inulan ng reaksyon. Fyang, ganito pala klaseng estudyante. Maraming sikat na artista ang hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Sa katunayan, ilan sa kanila ang napilitang tumigil sa pag-aaral. Lalo na iyong maaga sumabak sa showbiz o bata o teenager pa lamang ay nag-artista na. Ngunit ang Pinoy Big Brother Gen eleven Big Winner na si Sophia Smith o mas kilala bilang Fyang ay tila naiiba nga sa kanila. Kamakailan lamang, umani ng iba't ibang reaksyon mula sa netizen ang mga naging pahayag ni Fyang tungkol sa kanyang karanasan sa pag-aaral. Partikular na ang kanyang mga grado sa eskwelahan. Matatandaan labing walong taong gulang si Fyang nang pumasok siya sa bahay ni Kuya. Dahil dito, nasa high school pa siya. Sa kabila nga ng pagiging abala bilang social media personality, proud si Fyang na matataas ang kanyang marka noong siya ay nasa high school. Ngunit aminado siyang nagbago ang lahat nang mag-pandemic. Matatandaan ang dating classroom setup ay napalitan ng online classes na naging malaking hamon nga para kay Fyang. Sa isang panayam ng B R G Y, inamin ni Fyang na nawalan siya ng gana sa pag-aaral nung naging online ang kanilang klase. Dahil dito, bumaba ang kanyang mga grado at hindi na rin siya naghangad na mapasama sa honor list. Bukod sa nawalan siya ng gana, inamin ni Fyang na mas nag-focus siya sa social media para kumita ng pera. At dito nga ay una niyang naranasan magkaroon ng Line of seven na grado. Ani ni Fyang, nag-pandemic nga po nawalan po ako ng gana kasi nga online class. Siguro po naka-line of seven ako nung time na first time ko po, parang grade ten or something ako, yes, seventy-nine. Tapos, pinakamababa ko, seventy-five. Eh nung time po na yun, social media ano na po ako. So parang hindi ko po napopokus yung pag-aaral ko and parang mas nag-focus ako sa kung saan ako makaka-earn. Nagpapasalamat naman si Fyang na hindi siya pinipresyo ng kanyang ina na magkaroon ng mataas na grado o maging honor student basta wala lang siyang bagsak sa grado. Ani ni Fyang, although mataas pa din naman po yung grades ko, kayang-kaya pa din naman, pero hindi ko na goal yung makasama sa honor. Eh yung mami ko din naman po, hindi ako pinipressure. Ang importante lang po sa kanya is wala akong bagsak. Sa huli, proud si Fyang sa kanyang sarili dahil hanggang ngayon ay napagsasabay niya ang kanyang pag-aaral at pag-aartista. Aniya, kasi yung sinasabi ko din naman sa sarili ko, as long as wala kang bagsak, okay lang yan. Kasi hindi naman importante sa akin yung parang grades, as long as nag-aaral ako. Yun ang importante sa akin. Hanggang ngayon naman, napagsasabay ko siya. So yeah, I'm proud of myself. Samantala, maraming kabataan ang nakarelate kay Fyang sa pananaw nito tungkol sa grado.